Maaaring hindi pa ito ang ber months, ngunit ang diwa ng Pasko ay nasa himpapawid na. Ang beteranong mang-aawit na si Jose Mari Chan kamakailan ay nagserena sa isang maswerteng crowd sa isang Makati Mall sa kanyang iconic Christmas hits, lahat bilang bahagi ng Holideals campaign ng Metrobank. Ang layunin? Upang paalalahanan ang mga Pilipino na hindi pa masyadong maaga para simulan ang pagpaplano para sa Kapaskuhan. Si Jose Mari Chan, ang boses ng Filipino Christmas season, ay nagpasaya sa lahat sa kanyang walang hanggang mga klasiko, kabilang ang Christmas in Our Hearts at A Perfect Christmas. Pero hindi lang iyon, na-treat din niya ang mga manonood sa iba pa niyang minamahal na hit tulad ng Beautiful Girl at Please Be Careful with My Heart. Ang pagtatanghal ni Chan ay hindi lamang isang nostalgic na paglalakbay sa memory lane, kundi isang nakakabagbag damdaming paalala ng kagalakan at pagkakaisa na dulot ng panahon ng Pasko. At syempre, ano kaya ang hitsura ni Jose Mari Chan kung wala ang kanyang signature humor? Nagbiro ang singer kung bakit siya naging simbolo ng Filipino Christmas season, na sinabing, "Ang simula ng Christmas season, hindi ko alam kung bakit nila ako piniling kumanta," na nagpasigla sa mga tao. Sabi pa niya, "Pag dumating ang Pasko, parang bata na naman ako." Sinamantala ng Metrobank ang pagkakataong ito upang ilunsad ang kanilang Holideals campaign na hinihimok ang mga Pilipino na magplano ng maaga sa pananalapi bago ang holiday rush. Hinikayat ng Chief Marketing Officer na si Diggs Dimagiba ang lahat na simulan ang kanilang New Year's resolution sa Agosto, sa halip na maghintay hanggang Enero. "Lumilikha kami ng isang bagong tradisyon. Gawin natin ang ating mga financial resolution sa Agosto bago ang pinakamalaking holiday season para maging actionable at makatotohanan ang ating mga financial resolution." Si Peaches Cuenco, Consumer Lending Group Head ng Metrobank, ay nagbahagi ng mga pananaw kung paano tinutulungan ng bangko ang mga Pilipino na pamahalaan ang kanilang mga pananalapi sa gitna ng mga hamon ng mataas na inflation. Sa kabila ng sitwasyong pang-ekonomiya, tiwala ang Metrobank na mas maraming tao ang kukuha ng pautang at magpapatuloy sa pamimili sa mga susunod na buwan. Upang maging mas madali para sa mga mamimili, ang Metrobank ay naglunsad ng ilang mga promo, kabilang ang pag-waive ng hanggang P100,000 na bayad para sa mga pautang sa kotse at bahay. Ang inisyatiba na ito ay bahagi ng kanilang diskarte upang palaguin ang kanilang portfolio ng consumer na nag-post na ng 13.7 Porsyento na paglago sa unang kalahati ng taon. Sa mga paboritong himig ng Pasko ni Jose Mari Chan at payo sa pananalapi ng Metrobank, malinaw na nasa abot-tanaw na ang Kapaskuhan. Kaya, bakit maghintay? Simulan ang pagpaplano ng iyong Pasko ngayon, pagbabudget man ito para sa mga regalo o pag-secure ng pangarap na tahanan. Huwag kalimutang mag-like, magbahagi, at mag-subscribe para sa higit pang mga update sa lahat ng bagay sa Pasko at higit pa.